So ito nga mga kabayan, ng lumo at nanghinayang ang ating kababayan na may kasama siyang foreigner matapos na pong madiskubre na nawawala na mga importanteng mga gamit sa kanyang check-in baggage. Hindi po ito makapaniwala na siya mismo ay may experience ang mga ganitong nakawan sa ating airport. At ano ba talaga ang nangyari mga kabayan? Panoorin po natin ang video na ito.
Everything was late.
Notice of a baggage inspection.
That, that was in there, but that looks like U S T S A.
Yan, empty lahat yung aming kwan. Yung mga gold ko nawa- nawala. Yan, nakita nyo yan, sir, ha? Pakihingi ako ng copy niyan, sir. Mm.
Sayang oh, ang dami nung.
Ito niyo yung mga kabayan, maraming mga nawala sa mga alahas niya. Mukhang inubos talaga ng magnanakaw. Ang mga pinapakita niyang ilang na nawala ng laman, na nawawala ang gold, ang lalaki pa naman. At sayang, sabi nga ni kabayan ay tatlong araw na raw nawawala ang kanyang bagahe. At nung nakita niya ito at naibalik sa kanya, ay wala na ang mga jewelry na bigay sa kanya ng kanyang asawa. Ilang birthday gift daw. At sinare nga ito ni kababayan para po maging awareness sa ating lahat na mga umuwi at naglalagay ng mga alahas sa bagahe. Iba pang ating mga kabayan. At sinabi niya rin dito nang nakuha niya ang luggage sa General Santos Airport, na kinonsider niya na nga ang kanyang sarili bilang isang sa mga maraming nabiktima ng pagnanakaw kapag bumabiyahe. Sabi niya nga po, sobra daw sakit. Nakuha niya nga raw ang kanyang luggage, pero ang kanyang mga alahas ay nawala lahat. At dito sa kanyang latest update, nakuha na nga raw niya sa General Santos Airport at na-pick up na kanila ang luggage. Pero nawala na ang kanyang mga alahas. Sabi niya nga, nakakalungkot. Kahit nag-iingat ay nadadali pa rin ng nakawan sa pagbiyahe. Kaya nga raw, lesson and learn and always secure your valuables. Pero masakit pa rin talaga ang sabi niya. Kaya nga po, paalala po ito sa ating mga kabayan, ang ating mga alahas ay hindi po nilalagay dapat sa ating mga check-in baggage dahil ang alahas po ay alam natin kung gaano kamamahal yan, lalong-lalo na kung pinag-ipunan natin ito ay siguradong manghihinayang tayo pag ito po ay nanakaw. At kung magdadala po tayo ng ating mga alahas at medyo kalakihan, maganda po na i-declare natin dito sa ating mga e-travel para just in case ma-question tayo ng custom at masita kung magkano ang halaga ng ating mga alahas ay meron tayong ipipresenta na may mga resibo. Huwag po natin itatapon ang ating mga resibo ng ating mga binibiling alahas. Dahil kailangan natin yan kapag tayo'y umuwi ng Pilipinas kung medyo marami at medyo kalakihan at itong ating mga suot-suot na alahas at ating mga dalang alahas. At katulad na sabi natin, ito po ang ilang mga alahas na nawawala dito kay kababayan. So, ang lalaki ng mga alahas nito at ang mamahal daw ng mga alahas. Kapag naibenta ay siguradong malabo na itong maibalik pa sa ating kababayan dahil yung mga ganitong alahas na chinek-in baggage natin at nakita ito sa x-ray ay siguradong baka hindi yan patatawarin ng mga magnanakaw. Kaya kababayan, lagi po tayo mag-iingat at lagi po nating isipin na kahit ligtas ang ating pupuntahang bansa ay wag na wag po tayo magbabasakali na maglagay ng mga alahas, lalong-lalo na sa ating mga check-in baggage mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood. At para sa mga bagong manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ilalabas mga kabayan.